Grabe, no, trabaho na naman. Alam mo yung pakiramdam na galing ka sa napakahabang pahinga tapos bigla kang binunggo ng reality na, pugsh, kailangan mo na ulit magtrabaho. Remember, hindi ka anak ng isang kontraktor, kundi isang construction worker. At ayun na nga, eto na naman tayo. Alipin na naman tayo ng dirhams dito sa Dubai. Grabe, unang araw ng duty ko talagang sobrang sakit ng katawan ko. Napainom talaga ako ng gamot. Ang hirap bumalik sa routine pero ganyan talaga. Grind lang ng grind. Hanggang sa masanay ulit sa araw-araw na labanan. Yung tipong gusto pa ng katawan mo humiga at magpahinga na mas mahabang oras pero kailangan mo na talagang bumangon. May kasabihan nga na bills and responsibilities never take vacation. Grabe no, kahit nasa bakasyon ka sa Pilipinas, magbabayad ka pa rin talaga ng bills mo dito sa Dubai. Like yung bayad mo sa bahay, wifi, tubig, ilaw. Kaya pahinga lang talaga saglit at laban ulit kasi nga bills never stop. Ito na naman tayo. Welcome back to reality as alipin ng salapi dito sa Dubai. Kung napapagod ka na sa trabaho mo ngayon, tandaan mo, minsan mong pinangarap yung trabaho na yan. Isipin mo na lang sa bawat pagod na nararamdaman mo ngayon, ang kapalit niya ay dirhams na makakapag-provide ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Isipin mo na lang kung napapagod ka na dito sa abroad, pero di ba at least pang international yung pagod mo. Kesa naman sa Pilipinas ka mapagod, mapupunta lang sa mga buhaya yung mga pinagpaguran mo. Kaya mo yan. Huwag mo isipin yung pagod, isipin mo yung sweldo para sa pamilya at sa future mo. O siya, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. See you in my next vlog. Masalama!